Mapagpalang umaga guys sa inyo lahat. Kamatis. At ito yung pork natin. Kailangan prituhin pa yun guys. Prituhin natin guys ng ano yan, saglit lang. Yan. Ay, lagyan natin yung kamatis. Ayan. Ilagay natin yung ampalaya.
Dalawa natin ulam natin ngayon guys. Ampalaya tapos pork. Ayan guys. Yung ampalaya natin, ilinagyan natin ng tubig. Kasi ano na, luto na. Lagyan natin yung toyo. Hindi ko na video kasi wala ko tagahawak. Hirap mag-video na walang tagahawak. Ito yung pork na naman natin, yung pinipito pa natin. Ito na yung naluto na. Oh. Kaso lulutuin pa natin mamaya yan. Ayan, tatlong piraso. Ayan. Pork steak. At ito yung nakasalang tatlo at meron pa isa doon. Kasi pito man lang kami dito guys na kumakain. At ampalaya. Ang sahog ay baboy din. Pork. Update lang kayo dyan mga guys mamaya. Ayan guys, yung ampalaya ay luto na. Ayan o. Tapos na to. Eh mag-ano pa tayo. Ayan o. Luto na to. Ayan, finish na yan. Ito lang natin abangan. So, ayan o. Lulutuin pa natin yan. Tayo muna natin apoy. Ito, finish na itong gulay, ampalaya. Ayan guys, magluluto naman tayo ng isang pork steak. Pork steak. Luto naman tayo at pinakuluan natin yung pinagbabaran ng kanyang kangina sa ano, yung hilaw pa. Kasi inano natin to guys eh. Tawag yan. Pinirito na natin to. Kasi yung gulay guys, ito ay luto na kanina. Ito, luto na. Ay ito na naman natin lulutuin. Babanatan na naman natin to.
Ano yan eh, tag isang hiwa, isang tao. Para walang ano, tawag yan, walang sasabi na maliit sa akin. Pare-parehas ng hiwa yan. Pag ang ano dito, ang ulam nito ay baboy, yun. Ako nagluluto guys. Ano lang, abangan yan lang mamaya. Ayan guys, oh, kumukulo-kulo na siya. Oh. Kumukulo-kulo na. Pag lumambot yan mamaya ay at lalagyan pa natin yan guys mamaya ng lagyan pa natin ng ano yan mamaya, sibuyas at kalamansi. Ayan, kalamansi. At cornstarch. Ayan, ang cornstarch. Marami pa tayo mamaya guys ilalagay. Abang-abang lang guys. Ayan guys, oh. Ito na, malapot na yung sabaw. Kompleto na to. Kain na tayo. Sinutuan na, oh. Ayan guys yung sabaw, oh. Malapot. Malapot, oh. Lagyan na natin guys ng sibuyas. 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 Ayan guys, dito na tayo. Hanggang dito na natin yung video. Finish na guys. Salamat sa panonood. Okay, hanggang dito na lang ang video. Bye bye. God bless you all.
Sama pa kami.
No, ito talaga to.
Ayan o. Yung mga boss ko.
Dali na pa kayo.
Ito.
Hi guys! Welcome to my vlog.
Ayan o. Finish o.
Huwag mo pa kayo sinasayaw.